CLTG Builders konektado umano sa mga Discaya. Patuloy ang masusing investigasyon ng Office of the Ombudsman at Department of Public Works and Highways o DPWH sa posibleng koneksyon ng contractor couple na sina Pacifico at Sarah Discaya sa CLTG Builders, isang kumpanyang pag-aari ng ama ni Senador Bong Go. Kinumpirma ni DPWH Secretary Vince Dizon na tinitingnan nila ang mga dokumento mula pa noong 2016 hanggang 2025 upang matukoy ang lawak ng ugnayan ng mga Discaya sa CLTG. Ayon sa ulat, nakipag-joint venture ang CLTG Builders sa St. Gerard Construction, isang kumpanyang pag-aari ni Curlee Discaya, at nakakuha ng 5 infrastructure projects sa Davao Region na may kabuuang halaga na higit 816 million pesos. Sa panig naman ng Ombudsman, sinabi ni Jesus Crispin Remulla na tumanggi ang Discaya couple na magbigay ng detalye tungkol sa kanilang ugnayan sa CLTG. Samantala, hindi pa nagbibigay ng pahayag si Senador Bong Go kaugnay ng issue. Pag-aari ni Desiderio Go, ama ni Senador Bong Go, ang CLTG Builders. Ang pangalan ng kumpanya ay acronym umano ng buong pangalan ng senador na si Christopher Lawrence Tesoro Go. DPWH Secretary Vince Dizon nagbabala sa mga Discaya sa kanilang pag-urong sa ICI probe. Anya, pasensyahan tayo. Nagbabala si Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon sa mag-asawang Pacifico at Sarah Discaya matapos nilang iurong ang pakikipagtulungan sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI kaugnay sa mga flood control projects na umano'y sablay, hindi natapos o hindi talaga naisakatuparan. Ani Dizon, kailangan mag-cooperate sila. Kung hindi sila magko-cooperate, pasensyahan tayo. Ganon lang kasimple yon. Ayon sa ICI, kabilang ang mga kumpanya ng mga Discaya sa 15 pinakamalalaking nakakuha ng kontrata para sa flood control projects. Ngunit nitong October 15, ipinaalam ng kanilang abogado sa komisyon na hindi na sila makikilahok sa investigasyon.